So guys, good afternoon. So ayan, yung mga anak ko, hindi na sila makapaghintay na mag-decorate ng Christmas tree. So, dun sa carpet na yun, dun natin nalagay yung Christmas tree. Ayan siya.
Ma dov'è?
Siya.
No, ho già pulito.
Ayan. So, re-ready na natin yung box na kinalagyan yung mga Christmas tree tsaka yung mga decorations. So, ayan. Hindi na sila makapaghintay. So, ilalagay na natin yung Christmas tree para umpisa na natin. <laughs> Ayan, yung mga anak ko. Ayan. Sposta, amore, sposta ko. Okay.
Ma ci sono i pallini.
Sì.
Ci sono i pallini dentro.
Questa. Ayan, malaking Christmas tree. Okay. So, ayan, naumpisa na. Nalagay na natin yung first stand ng Christmas tree. Then, nilagay natin yung iba. Paunti-untiin lang. Hanggang sa gumanda siya at magliwanag yung Christmas light na. Yung mga anak ko, ayan. Si Camila, andyan, oh. <laughs> Excited. Excited sila. Yana! Yana, vieni qua. Guarda come manin. Ok. Dai, l'altro, Cami. Vieni qua.
Ma andate io!
Sì.
Andate io!
Brava, amore. Così, vieni qua.
Eh?
Fate fare così. Così, bravi. So, ayan guys, naipatayo na natin yung Christmas tree. So, ngayon magde-decorate na lang tayo. Yung mga anak ko. Vieni qua, vieni qua, facciamo decorare ni. Ayan, yung mga anak ko. <laughs> Dove è Yana? Dove è Yana? Ayan.
Non vedo, non vedo.
Dove? Ayan, so. Oh!
Cosa c'è?
Aiuto, Mimi! Dai, ayan, magde-decorate na tayo.
Cosa c'è? Fatto pure.
<laughs> Ay, yung mga anak ko!
May umutot. Dai! Yana, yana, dai, facciamo ni, dai.
Hai fatto pupù.
Si, si, si. Ayan, yung <laughs> kaloka tong mga anak ko. Yung, ayan, maglalagay na tayo ng mga dekorasyon. So, ayan guys, naipatayo na natin yung Christmas tree natin. Ayan, yung mga anak ko. Ayan. Ayan, excited silang maglagay. Mag-decorate. Di ba nakakatawa? Dahil dati mag-isa lang ako nagde-decorate ng mga Christmas tree. Ayan, may kasama na ako, si Camila at saka si Yana. Di ba? Saya-saya. Siete contenti, bambini? Ayan. Dati, tsaka yung dating Christmas tree ko noon, maliit lang siya. Ngayon, dumating si Camila, bumili ako ng malaki. <laughs> Ngayon, dumating si Liana, mas malaki na. So, ayan. Ayan. Si Liana, kakandaw gaga na sa ano, sa bukas ng karton. Ayan, excited silang dalawa. So, yan guys, malapit nang matapos. Ayan. Yung iba andun pa. Ayan. Tutto bene, bimbi?
Sì.
Siete contenti? Ayan, malapit na matapos. So guys, ayan ang aming Christmas tree. Ciao, sulla Stella. Ah, lascia, ah, sposta na ako. Sì, sì, sposta na.
Facciamo che l'ha già messo.
Sì, sì, sì. Eccola. Sì.
Facciamo che
Ngayon, ilalagay na lang natin yung star doon sa taas. Then, next nating... So, ayan na ang aming Christmas tree. Ayan. Next na ayusin ay ito naman. Ayan. Ayusin natin yan. Lahat yan. So, ayan na. Ang ganang aming Christmas tree. So, guys, ayan. Tapos na ang aming Christmas tree. Then, ito na lang. Ito na lang ang de-decorate. So, may kulang pa dito. Ayusin pa na natin dito. So, ayan. Ang dami kong tinanggal. Ang dami kong inayos yan. Ayan. Medyo okay na rin. Gumaganda na. So, yung iba na lang. Lalagyan natin yung iba. Anche tu? May extra ako. Ayan, yung anak ko. Natapos ng aming Christmas tree. Ayan. Merry Christmas in advance! Ayan, natapos ng ating Christmas tree at saka yung decoration ko dun. Ayan. Bagong lahat yan. Bago-bagong lahat. Andun yung mga marshmallow, yung mga candies ng mga anak ko. Ayan. Lalapit tayo. Ayan. Ang ganda.
Maaga ako nag-decorate. Yan. Merry Christmas pa sa ating lahat. Ayan, ang aking vlog for today. See you sa next <laughs> vlog ko. Ayan, next vlog ko. Bye-bye. Thank you. Merry Christmas in advance.